Ganda po. Wow! Thank you po. Yan ay early birthday gift para sa mga celebrant ng September.
Thank you po.
Ganda.
Thank you po, Mami. Thank you so much po.
Wow.
Maganda.
Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay wala po munang nagtrabaho dito sa bahay. Dahil nga po kahapon ay pina-extrahan lang ang kala Kuya Unad, tapos ay yun naman pong mga pintor ay hindi pa po bumabalik. At sana po ay magtuloy-tuloy na din ang init. Ngayon po ay mainit ang panahon dito sa amin. Kaya tamang-tama din kung babalik po sila bukas ay tuyo na yung sa may gilid doon tsaka po sa labas. Pwede na po silang mag-waterproof. At ngayong hapon po mga kadilag ay ako'y nagre-ready ng mga gagawin kong pastillas. Dahil meron pong nag-message sa akin kagabi na subscriber po namin ng Team Hitik. At siya daw po ay o-order ng two hundred pieces na pastillas para po sa birthday ni Bobby. Ayan, thank you so much po sa inyo. Siya po ay from U S A. Maraming salamat po sa pag-order at pag-support po sa aking small business. At yun po ay unti-unti ko nang sisimulan. So bali ako po ay may kaunti pa naman ditong ingredients na natira sa paggawa po ng pastillas. At mamaya po ay papasama din ako kay Kagwapo lang dahil baka kulangin yung aking ingredients. Pupunta po ako sa palengke. At bago po ako gumawa ng aking pastillas, ay ako po muna ay merong i-unbox. So yung pong aking i-unbox ay from Mommy M. At yung pong aking i-unbox ay yung tinatawag ni Mommy M na birthday box. Yun daw po ay para sa mga magbe-birthday ngayong September. Thank you so much po, Mommy M. Maraming salamat po sa napakaagap na pa-birthday. Parang kailan lang po nung last week ay nag-unbox din po ako nung early birthday gift ni Mommy M. Tapos ay meron na naman po ngayon. Kaya thank you so much po, Mommy M. At ito na po yung uh, box, yung package. Thank you so much po kay Mommy M. Ito daw po ay early birthday gift nga po para sa mga birthday ng September. So bali si Mommy M po noon ay tinanong sa akin yung mga birthday po namin dito sa bahay. Tapos ay yung pong mga ilang bata po dito sa may amin. Yan. Kaya thank you so much po talaga, Mommy M. Excited na po akong buksan. Wow!
Tuwa. Tararan! Wow! At meron po ditong mga cards. Yan, mga kadilag. Ay, marami pong cards. So, ito ay uh, for me. <laughs> Para kay Leila. Wow, thank you so much po. Wow, cute naman. May nakalagay na happy birthday. Wow, ganda mga kadilag. So, yan, ito po yung uh, birthday message sa akin ni Mami M. Thank you po kay Mami M. Babasahin ko po yung kanyang letter. Dearest Leila, on this day, I hope you enjoy the fruits of your determination to achieve your dreams. Today, relax, sit back, and savor each moment. Smell the roses. Just enjoy everything life has to offer, but don't forget to thank God for every blessing each day. As I always tell you, enjoy today because tomorrow is never guaranteed. Birthday twenty twenty-five. Wishing you a fantastic birthday filled with love and happiness. Lots of hugs and love from California, Mami M. Wow! Thank you so much po, Mami M, sa inyo pong letter at sulat po para sa akin. Nakaka-touch talaga palagi si Mami M. Napaka-cute pa po nung letter. Ang dami na po akong letter for Mami M. Ah, uh, akin po itong tinatabi. So ito po, meron po dito para din kay ay, Leia May. Ayan. So may birthday message din po para kay Amay. At si Amay po ay September din ang birthday. Ayan. Hayaan ko na lang po sila ang magbasa. At meron din kay Yuan. Ito naman po ay para kay Indo. Lahat po ay mayroong letter. So ito po. Galing kay Mami M. Ayan. Sa akin pong itatabi. Tapos yung sa kanila naman po ay aking ibibigay din po mamaya. So dito ko po muna. Nakaka-excite. At ito na. Wow! Meron po ditong polo! Ganda! Kanino kaya ito? Wow! Para kay Leila! Wow! Thank you so much po, Mami M. Ganda! Kulay white. Ganda po! Wow! Thank you po! Pagka po ay may a-attenda ng party ay nakita ang magandang suotin. Ganda po.
Thank you so much po, Mami M. Ito po ng polo. Nakaka-excite suotin. Yan, at ito naman ay para din po sa akin. Ayan, ito daw po ay, at meron pong note for future use. So, yan. Kikip ko po muna. Thank you po, Mami M. At meron din pong, ano kaya ito? Wow! Palda! Skirt! Ganda! Po. So, maganda itong pang ano ah, pang O O T D. Thank you so much po. Nakakatuwa. Parang bagay ito, Mami M. Itong polo at saka po itong skirt. Thank you po. At yan, meron din. Kaya ito. Wow! Ganda! Parang siya ay uh, dress. At ito ay para kay Leia. Wow! Ganda! So si Ami po ay magbe-birthday din ngayong September. At yan, may regalo siya from Mami M. Akin po ko bibigay mamaya. Thank you po. Wow! At meron po mga medyas. So ilang pairs ito? one, two, three. Dami. four, five, six. At ito po ay para kay Yuan. So yung pong si Yuan ay anak nung uh, pinsan po ni Mama, si Ate Ivy. Yun po yung bata. At yun po yung isa sa mga bata dito sa amin. Thank you po, Mami M. Ibigay ko na din lang po mamaya. At meron po dito, wow! Polo! Para kay Indong. Ang ganda! Siya po ay uh, U S Polo. Wow! Thank you so much po. Matutuwa po si Indong na ito, mga kadilag. Si Indong po ay ang birthday din ay ngayong September. So ito nga po ay birthday box para sa mga birthday celebrants. Yan, nalagay ko po muna dito sa kabila. Dami, daming pa-birthday si Mami M. Thank you so much po. Ayan, at isa na naman pong polo. Ganda mga kadilag. At ito ay para kay Luigi, kay Indong, sa akin pong kapatid. Wow, ganda. May pangpasok na po si Indong. Ka-freestyle niya. Ayan, thank you so much po.
At meron pong shoes! Wow! Ganda naman po ng sapatos. Kanino kaya ito? At ang tatak niya ay penguin. Wow! Thank you po kay Mami M. So ito po ay para kay Yuan! Wow! Matutuwa po na ito si Yuan. Meron siyang regalo na sapatos from Mami M. Thank you so much po. Tama-tama. At meron akong sapatos tapos ay medyas. Wow! Thank you po. At meron ding shoes. So ito ay para kay Leia, kay Amay. Wow, ganda. Pangpasok. Thank you po, Mami M. Ayan. Ganda. At meron pa po. Wow! Ito po ay parang duffel bag. Ayan. Thank you so much po. At ito po yung nabanggit na sa akin ni Mami M. Ito daw po ay para sa amin ni Albert. So ito po ang kay Albert. Yun pong uh, parang navy blue. Tapos ay ito naman po yung sa akin. Ayan, maroon. Wow! Thank you so much po, Mami M. So magagamit po ito sa mga lakad, sa mga lawas-lawas. At bali yun po ang laman ng birthday box. Thank you po. So yan, at ito na po yung laman ng birthday box. Thank you so much po ulit, Mami M. So ito pong uh, early birthday gift po para sa iba ay akin na din pong ibibigay sa kanila. So ito po yung dalawang shoes. Tapos ay, ayan, ito po ang sa akin, akin ang ibubukod. Ito po yung sa amin ni Albert bag. So ito ay kay Indong. Ayan, kay Indong. Tapos ay kay, ay kay Amay pala ito. Kay Amay. Tapos ito pong mga letter nila. Ibigay ko na. Yan, dala-dala ko na po. Tamang-tama at parang si Amay ay kasisibig. Amay, oh, kami may bibigay sa iyo. Ito ay iyong early birthday gift.
Thank you po.
So from Mami M yan.
Thank you po.
<laughs>
Thank you.
Yan ay early birthday gift para sa mga celebrant ng September.
Thank you po. God bless.
September twenty-seven ang birthday mo, honey.
Oo.
Wow. At ang next ko pong pupuntahan ay si Yuan. So si Indong po ay nasa school pa. Kaya maya-maya pa po iyon. Ayan, dala-dala ko na po itong kay Yuan. At ako po ay naglalakad na papunta kala Yuan. So siguro na may naririto na at uh, maagap naman ang sibig ng mga high school.
Si Yuan po ay taga dito sa may Kalashena. Yan, at naririto na po ako sa bahay nila. Ah, may di pala si Yuan! Hi, Yuan! Yuan, ako ay may bibigay sa iyo. Merong nagpapabigay sa iyo ng maagang pa-birthday dahil ikaw ay magbe-birthday na ngayong September!
Galing!
Yan, tanggapin mo. Yan, buksan mo.
Galing naman na kayo. Wow, nasa...
Sumunok at iyong sukatin.
Sus, susuot, sus.
Yan ay may medyas.
Wow, oh, dami.
Wow! Tapos ay may shoes.
Susuotin mo ko.
Wow! Tapos ay meron pang letter. So, yung iyong maagang pa-birthday ay from Mami M ng California.
Ay. Eh, na, oh. Dami kang medyas. Sabi mo, salamat po, Mami M.
<laughs>
Ah, oh, sabi mo.
Binata na. <laughs> Sukatin mo, sukatin mo, Nok.
Eh, salamat po, Mami M, sa sapatos na ibinigay mo sa akin, akin pong pang suot, pangpasok sa school.
Pangpasok. Oo. Yun.
Ah.
Susukatin na po niya.
Hmm, sukat mo.
Pwede po si Lolo Edik, ang kanya pong lolo.
Anli, marami ka ng kuha, may marami palitan ka ng sapatos.
Oh, oh, tamang-tama po pala, hanit.
Hindi naman maliit.
Sira na yung sapatos.
Sira na isa, oh.
<laughs>
Oh.
Hindi, maliit naman. Ang mga kanti lang, makalakana na.
Oo, oh, konti lang po, hani, ang allowance. Tamang-tama.
Oh, sira na, oh.
Tama, tama. Kaya,
Oh.
<laughs> Tamang-tama pala at may sapatos na si
Oo.
ay,
Araw.
Yuan.
ay, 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 medyasan.
Kaya konti, oh.
Medyasan mo nga, konti lang ang allowance.
Oh.
Ay, maganda at maluwag sa paa.
Oo, hindi ka sasaktan.
Oo, hindi ka masasaktan. Eh, yung medyasan.
Iyo, iyo, medyasan.
Arina, oh. Arina, suot na yan, oh.
Oo.
Arina.
Pwede, ah, makapal naman yung medyas na binigay sa'yo ni Mami eh.
Oo. Sige, suotin mo bukas.
Mga naririto din po si tatay.
Medyasan nandun.
<laughs> Kapatid, magkapatid po si tatay tsaka si Lolo Edik.
Kasya.
Kaya, ay, oo nga po.
Oh, oh.
Ito po yung kanyang sapatos.
Ah, ah, suot kanina.
Oo, oh, ay kosya lang pala. Baka ang binibili talaga sa'yo ng mama ay ganyan ang size, han eh.
Para luwag, masasaktan na pa.
Para may allowance.
Maganda.
Eh, maganda.
Oo, oh, yun pa, oh.
Yuan! May pangalan na Yuan. Letter sa'yo si Mami M.
Marunong ako sa bumasa, baka di mo naman kaya basahin.
<laughs> Ayan. Buksan mo ang letter sa iyo.
Hmm?
Maganda.
Oh.
Wow!
Ay, wala.
Matutuwa ang mama din na iyan.
Oh, salamat po, Mami M.
Thank you po kay Mami M.
Ingat po kay Dian. Oh.
<laughs>
Kayain po si Yuan. Si Yuan Miguel.
Pangiti-ngiti lang.
Oh, pato.
Iwan, iyo daw.
Thank you po. Sige, ito kayo'y mauuna na.
Iyo daw medyasan, ha?
Oo, nandito po si tatay, ang kanyang lolo din. <laughs> Nandito na po ako sa bahay. Tamang-tama din po ang balik ko dahil sindo ngay naririto na kasisibig po galing school. At meron akong ibibigay. So may pinapabigay sa iyo si Mami M. Ito daw ay iyong early birthday gift. Ito, kunin mo na. Itong dalawang polo shirt.
Salamat po.
Mami M.
Wow! Ganda! Oh, tamang-tama. Tamang-tama, Mama Honey. Mm-hmm. Tayo ka, tayo. Para iyong masukat. Wow! Wow! Oh, tamang-tama. Oo, tsaka pag ano, itatakin mo, honey. Pang, may pang freestyle ka na. Tapos ay meron ding letter from Mommy M. Ayan, ito.
Thank you po, Mami M.
Wow! Bagay kay Bentong. May pang, kuha na, panggala. Yeah. <laughs> Tapos yung isa. Tamang-tama. Sindong po ay matangkad. Kaya bagay sa kanyang mga ganyan. Wow! Yan, bagay din. Tamang-tama. Ganda.
Thank you po, Mami M.
A few inches later.
Yan, at nandito na po si Lux. So, siya po ay maagap nag-out ngayon, di nag-O T. <laughs> Yeah.
<laughs>
At ako ay ipapasama din sa iyo. Ako bibili ng ingredients sa pastillas.
Mm.
Dahil, dahil merong umorder sa akin ng two hundred pieces para sa birthday ni Bobby.
Wow! Mm. Wow, for Bobby.
Uh,
Ah, tayo, samahan kita sa palengke, sa Infanta Cardinal.
oh, baka ano, magsara na din, honey.
Oo.
At bago yun, ay ako muna ay may bibigay sa iyo.
Mm.
Charan!
Wow! Saan ito galing?
So, yan ay duffel bag from Mommy M.
Wow! Thank you so much po, Mami M.
Kahit iki hindi birthday, ah, kahit iki hindi September celebrant, ay meron kang duffel bag.
So, mm, ito po ay gamit na gamit ko, Mami M, dahil kapag uh, ako po ay naluwas, lalo na sa L G U, pag may mga training, seminar, o kailangan i-docu, ito na po ang gagamitin ko pagluwas.
Oh, pagka iki paluwas-luwas ng Maynila, halimbawa.
Yan. Thank you so much po. Maganda.
Papunta na po kami sa bayan.
Let's go.
At doon lang mayroong skim milk. Narito na po kami sa palengke. Nakabili na po ako ng skim milk.
Yeah.
Kami po ay pabalik na rin sa bahay.
So,
Ah, uh, ano?
so si Lugs ay pag hindi nagpa, pag pupunta sa Infanta, eh, alam, matik na alam ko na, pag hindi bibili ng skim coat ay skim milk.
Uh.
<laughs> Yeah.
<laughs>